Mga malakasang armas ng six hundred first Infantry Unifier Brigade sa Datu Unsay, Maguindanao del Sur, isa-isang pinaputok bilang kahandaan na uh, kaugnay ng mga banta ng external threat. Detalye ng balita mula kay June Di Makuta, R S nineteen. Assalamualaikum, Brother June.
Alaykum assalam, Kuyang Angel. Muling nag-imbita ng media, L G U officials at iba pang stakeholders ang pamunuan ng six oh first Infantry Unifier Brigade upang i-witness ang panibagong fire testing ng kanilang iba't ibang units ng sixty-one millimeter mortars, eighty-one millimeter mortars at one oh five millimeter howitzers sa ginanap na live fire exercises sa Tapat Hill, Barangay Mita sa bayan ng Datu Unsay, Maguindanao del Sur. Sa impormasyon mula kay D P A O six I D Chief Major June Mark Matugas, ang aktibidad ay kabahagi ng culminating activity for External Security Operations Training sa pangunguna ni six oh first Infantry Unifier Brigade Commander Brigadier General Edgar Catu, na ang tanging layunin umano ay ang mapanatili ang kahusayan at kahandaan ng six oh first Infantry Brigade Troops sa accuracy ng mga nabanggit na armas pandigma ng pamahalaan anumang oras. Tinitiyak naman ni Brigadier General Catu na may formal impormasyon ng bawat L G U at sa mga residente kaugnay sa aktibidad. At tinitiyak na ligtas din ang lugar na babagsakan ng mga bala, lalo na sa howitzer cannon na may range na eleven point five kilometer to over forty kilometer, depende sa model nito. Magugunitang kamakailan ay inihayag sa publiko ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na kailangan maging handa ang A F P na makatagal ng kahit twenty to thirty days sa digmaan mula sa external threat bilang national security. Kabilang sa nag-obserba sa naturang aktibidad ay sina six oh second Brigade Commander Brigadier General Ricky Bunayog at ang bagong itinalagang six I D and J T F Central Commander Major General Jose Vladimir Cagara. Mula sa Central Mindanao, R H nineteen, June de Makutak, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, June, maraming salamat.